Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan?
Bad shot na yun sa akin.
Nakaw!
I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba you're going to laugh? Tama ba yan?
Eh, bakit di siya nagkomento kay Senator Imee?
Mhm.
Yun ang tanong doon, di ba? Bakit di siya nagkomento? Eh, nandun din si Senator Imee. Nung araw na yun, na nandun si, di ba, nagbubulungan pa sila, nagtatawanan sila.
Mm.
O, nandun din naman si Senator Imee. Uh, unahin mo yung sariling uh, nasa bakod mo bago yung ibang tao. Anong komento mo? Bad shot na rin ba sa'yo si Senator Imee? Yan ang tanong. Bad shot na rin kaya sa kanya si Senator Imee? Di ba? Malupit to. Eh, tingnan nga natin. Ito ngayon, mainit tong uh, video na to eh. May pe-play na ba natin yung video na yan?
Mhm.
Ayan.
Eto na.
Play! Pasok! Pasok! Pasok!
Kumusta kayo ni V P Sara?
I was always kind to her.
Mhm.
Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan?
Bad shot na yun sa akin.
Nakaw!
I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Nak.
Mhm, ayan na.
Nako to. Patay tayo dyan.
Ang gulo.
<laughs>
Easy, easy.
Easy.
Mahirapan tayo sa komento to. Baka ma-bad shot tayo dito.
Delikado tayo.
Oo, yun ang problema.
Oo. Delegates. Anong masasabi nyo dyan sa komento ni uh, Madam Liza?
Yung sinabi niya na ano, my husband will always uh, protect you or has always been protecting you.
Mm.
Parang kasi nung kampanya nila, uh, na, narinig niyo naman yun, di ba? <laughs> Yung si Inday yung nagsabi na protect B B M.
Mm.
Hmm.
So sino ba talaga nagpo-protekta sa bawat isa?
Gulo nila, no?
O si B B M ba protecting Sara o Sara protecting B B M? Kasi yun nga, nung kampanyahan, o nanawagan eh si Inday Sara to protect B B M.
Mm.
O, and uh, feeling nyo ba kailangan ni Inday Sara ng protection? O, tsaka parang kasi ang sinasabi nila is sama-sama tayong babangon muli na parang si B B M ang nakatulong kay Inday Sara para maging vice president.
Mm.
So kayo, sa tingin ba ninyo, si B B M ba ang nakatulong kay Inday Sara para manalo o si Inday Sara ang nakatulong kay B B M para maging presidente?
<laughs> Para sa akin, pare, pare ko, heavy peps, heavy siyat. Bad shot ako sa inyo, <laughs> mga pare ko. <laughs> Ay, nako, hindi ko alam kung sino talaga ang kailangan ng protection. Pero para sa akin, no? Eh, mga heavy, eh, alam nyo naman, may problema na nga tayo sa usaping, ha?
Teka, Coach Oli, para kang ano ah, para kang, para kang may amats ah.
Bad shot ako sa inyo, mga pare. Bad shot.
Heavy.
Heavy.
Bangag ka! Bangag,
Para kang bangag
Heavy,
bangag ka.
ah.
heavy, heavy.
Bangag to si Coach Oli ngayon eh.
Bawal sa S M N. Bawal.
Oo. Nako.
Heavy.
Uh,
Sabi naman nito isa, oh, to be fair, may point naman si First Lady, mahirap din ang a-attend ka ng cabinet meeting tapos a-attend ka ng rally. Sabi niya. Pero ako ito eh. Eh, bakit di siya nagkomento kay Senator Imee?
Mhm.
Yun ang tanong doon, di ba? Bakit di siya nagkomento? Eh, nandun din si Senator Imee. Nung araw na yun, na nandun si, di ba, nagbubulungan pa sila, nagtatawanan sila.
Mm.
O, nandun din naman si Senator Imee. Uh, unahin mo yung sariling uh, nasa bakod mo bago yung ibang tao. Ano komento mo? Bad shot na rin ba sa'yo si Senator Imee? Yan ang tanong. Bad shot na rin kaya sa kanya si Senator Imee? Di ba?
Tsaka yung da- ang nangyari naman yung una bang, uh, yung ba nirereklamo niya, yung unang Maisug event?
Oo. Oo.
It was held in Davao. Anong ine-expect niya? Eh, dati siyang mayor ng Davao. Ine-expect siya ng tao doon. Vice President siya ng buong Pilipinas. And Davao, eh parte ng Pilipinas. So kung magpunta ang Vice President ng Pilipinas sa Davao, which is siya naman yung dating mayor doon, anong problema ron? Tsaka wala namang sinabing masama si Inday Sara doon
Oo.
una yun eh.
sa ano na yon. Oh, doon sa uh, meet ano na yan, yung Maisug uh, rally na yan, peaceful rally.
Una yun. Pero itong huling Davao, wala siya, di ba?
Oo, wala. Yun lang naman yung inatinan niya.
Oo.
Kahit naman sa Cebu, wala siya eh.
Eh bakit kaya biglang napikon? Hindi kaya dahil sa mangga yan?
Mm, eh, yun ang hindi natin.
Bigla-bigla eh, no?
Yun ang hindi natin alam. Oh, pero uh, yung mabalik tayo dun sa siya ang nakatulong or it's as if sila ang nakatulong kay Inday Sara para manalo. Uh, nung ano pa lang eh, nung uh, meron ng mga survey
Mm-hmm.
Mm.
diyan sa pagka-presidente, wala pang uh, pasa ng Certificate of Candidacy. Number one na po si <laughs> Inday Sara sa ano eh, sa survey eh.
Mm.
Um, if uh, hindi ako nagkakamali, meron ng fifty-eight percent si Inday Sara noon, twenty-eight percent lang yung uh, kay B B M nung panahon na yon. So, kung tumakbo si Inday Sara or kung hindi niya naging uh, partner si Inday Sara sa pagka, sa kanilang pagtakbo, I am sure dilawan ang uh, presidente natin ngayon.
Mm.
Pwede.
Mm-hmm.
Or kung tumakbo si V P Sara, siya ang presidente.
Pwede. Kasi kung titingnan ninyo, ah, o dun sa mga uh, loyalista na talaga namang uh, sinasabi na hindi daw nakatulong ito si Inday Sara sa kanila, thirty-two million eh ang uh, boto ni Inday Sara.
Hindi si... Mm, boto ni...
Meaning, may mga bumoto kay Inday na hindi bumoto kay Bongbong Marcos. At may ma- lahat ng bumoto kay Bongbong Marcos, bumoto kay Inday Sara dahil meron silang kulang-kulang isang milyon eh, na discrepancy sa boto. Eh,
Maganda yung sinabi nitong isa, si Love ko to. Dapat ang banata niya si Imee. Kasi si Imee dumayo pa sa Davao. Pero si V P Sara talagang taga Davao, di ba? Tama nga naman, nag-effort pa si Senator
mm-hmm.
Takot siya kay Imee.
Imee.
Yeah. Tsaka
Oo.
Uh, takot.
si, si Inday Sara, presidente niya lang, si B B M. Si Imee, kapatid niya pa.
Oo.
So,
<laughs> Matindi yan, matindi. <laughs> Mahirap mabad shot tayo dyan.
Pero syempre, mga personal na personal na opinion nila yan.
<laughs>
No, personal na opinion, pinapaalala lang natin sa tao yung mga naganap ng mga nakaraan.
Ah, ah. Marami nagsasabi na pikon sa mangga.
Oo.
Baka doon sa video na mangga. Baka doon daw na pikon at kaya nagsalita na ho ito si ano. Alam, naiintindihan naman natin, siyempre asawa ka eh, di ba? Ah, asawa ka na nababanatan yung asawa mo, na napipikon.
Mm.
Naiintindihan natin yun. Kaya lang, Madam Liza, ano eh, uh, you should, uh, alam niyo yun, kasi kayo ang first lady. Dapat eh, mas maganda pa sana yung approach ninyo ng konti. Dahil, oo, kung si Pangulong Duterte nagsasalita ng bangag, eh, ordinaryong Pilipino na po siya ngayon. Pero kayo ho ngayon yung nasa pwesto. So dapat, eh, si Madam Liza, eh, hinay-hinay. Kasi tandaan ninyo, marami nga nagsasabi. Kaya namamayagpag pa rin ang mga Marcos eh, dahil si V P Inday. Pag yan si V P Inday nawala, oo, nako, baka talagang uh, iba na, iba na ang uh, magiging senaryo.
Mm-hmm.
Kasi may, may balita ah. Ewan ko kung saan mo nakuha yung chismis na yun. Pero yung plano daw ipalit si Leni Robredo sa DepEd.
Nako.
Naku, chismis lang naman yan. Oh.
Grabe.
Hindi kasi nabanggit sa video si Leni eh. Oo, na parang sinasabi na hindi ginawa ni Leni ito.
Hmm.
Eh talagang di naman pupunta si, wala namang ano eh, wala may mga campaign ba nung panahon ni P R R D? May mga uh, uh, dalawang taon pa lang sa posisyon eh, meron na bang mga ganito peaceful peaceful rally na nagaganap?
Actually, mas malal... Mas, hindi, mas malala pa ginawa ni Leni Robredo.
Oo.
Si Leni Robredo nagpakalat ng fake news sa U N.
Mm, sa international, yeah.
Tandaan niyo yun, ha? Uh, gumawa siya ng video about dun sa palit ulo na mali naman.
Oo.
Kaya tuloy siya nasabihang bobo ni Mocha.
Mm-hmm.
Kasi nga po, yung palit ulo niya na i-compare mo doon sa palit ulo ng, ng P N P, magkaiba. So, ibig sabihin, fake news. Eh, wala naman po atang uh, sinabi si V P Inday na gano'n. Hindi nga siya sumasakay sa tatay niya eh.
Yes.
Oh. Siya ho eh, bilang respeto dahil Davao yon, nakaupo lang doon. Chillax lang, di ba? Hindi naman siya nagsalita na masama. Nandun din yung kapatid. Chillax lang din.
Yes. Speaking of Leni Robredo, since kinukumpara niya yung dalawang uh, uh, vice presidente, eh si Inday Sara, wala naman siyang mga polisiya ni Bongbong Marcos na nag-o-object siya. Kasi si Leni Robredo, kung inyong uh, babalikan, walang polisiya si P R R D na inayunan niya.
Mm.
Tinawag nga siya nun na obstructionist eh. Obstructionist kasi kahit maganda naman yung layunin, maganda naman yung resulta, para sa kanilang mga dilawan, Wala pa rin, pangit pa rin. So kung ik- ang comparison natin is yung si Inday Sara being a vice president to Bongbong Marcos and Leni Robredo being the vice president of uh, uh, P R R D, eh di hamak namang mas matigas ang ulo nitong Leni Robredo.
No comparison.
Oo, kesa naman kay Inday Sara na eh, uh, hindi, hindi nga nagsasalita si Inday Sara patungkol sa issue ng South China Sea dahil syempre ayaw din nila siguro magkakasalungat sila. Di ba?
Tsaka, alam mo, balikan natin yung unang rally yan sa Davao, di ba?
Mm.
Yung kung saan siya napikon. Na patawa-tawa pa daw sa mga...
Mm.
Actually, napaka-generic naman po nung sinabi ni V P Sara doon. Ang gaang-gaang nga po eh. Wala, lahat po bumanat na doon, except siya. Eh, siguro dapat naging grateful na lang po kayo doon. Kasi eh, umunawa pa rin si V P Sara sa magkabilang panig. Hindi naman, ano, hindi mabigat yung mga pinagsasabi niya doon.
Mm.
Paki, pakiulit nyo, baka na namamalikmata po kayo.
Hindi, baka binulungan ni ano to, ni Thinking Panot, di ba? Baka binulungan, tss, inaano ka niyan, ginaganon-ganon ka.
Ay, bulong ni Judas.
O, eh, alam mo naman.
Pero ilagay natin yung sarili natin kay uh, First Lady Liza Marcos.
Oh.
Kung personal lang paghuhugutan niya, talaga namang sasama ang loob niya. Siguro sa part na yun, hindi natin siya, ano, hindi natin siya sisisihin. Pero yung choice of words lang na bad shot siya sa akin eh. Oh, it's as if. Yun lang yung ano, yung uh, sinasabi ng uh, netizen ngayon na parang hindi nila nagugustuhan yung uh,
Sabi nga nung mga netizen eh, di ipalit mo na lang si Leni Robredo. Kasi pagka, di ba, ipalit mo na lang si Leni Robredo, lagay mo sa DepEd. Pa, oh, para makita ninyo hinahanap ninyo.
Nako.
Ika nga. Eh, alam nyo, itong administrasyon na to, naninindigan na lang yan dahil nandiyan si V P Sara Duterte. Subukan nyo hong tanggalin, naku po, medyo hindi maganda ang nakikita ko. May ano ako eh, crystal ball eh, sa ulo. Nakikita ko na ibang iba mangyayari pagka si V P Sara Duterte.
ayan, oh. Makikita nyo sa screen nyo ngayon.
Oh, ayan oh.
Ayan yung dalawa, nagkukwentuhan sila, oh, very casual.
Oo, walang pakialam dun sa nagsasalita sa taas, ano?
Oo.
Oh.
So, dapat kung magagalit siya kay Inday Sara, well, si Ka Tunying <laughs> naman kasi ang nagtanong eh. So, syempre, uh, alam naman natin eh kung uh, ano ang galawan ng mga yan eh. Pero dapat magsalita rin siya patungkol dito sa hipag niya na madalas kinukontra. Actually, mas kumukontra pa nga yung kapatid eh kaysa doon kay V P Sara eh.
Oo.
Di ba?
Correct.
Mas marami pa nga mga polisiya at galawan na uh,
Oo.
Mas pasmado bibig nito ni Senator Imee kaysa kay, kay ano eh, kay V P Sara Duterte.
kin- oo, kinukontra eh. Pero bakit kaya hindi niya hindi niya kayang anuhin?
Yun ang tanong. Bakit kaya?
Marcos kasi talaga yan eh.
Ah.
O, di ba? Yan talaga ang dugong Marcos. Eh si Madam Liza, dugong uh, ano? Naku.